Kumusta sa inyong lahat? Ngayong gabi, nais kong ibahagi sa inyo ang isang napakahalagang impormasyon na aking natuklasan ngayong hapon nang mabasa ko ang balita na may kaugnayan sa pangyayaring ito na naganap kahapon sa White House bilang paggunita sa Araw ng Kalayaan ng Greece. Ang taong ito, ang Arsobispo ay nagtungo sa White House at inihandog kay Pangulong Trump ang cross na ito. Ngunit sinabi rin niya ang ilang mahalagang bagay na may makasaysayang at makahulang kahulugan. Ikinumpara niya si Pangulong Trump kay Constantine the Great at sinabi niya na, Ginoo, pinamumunuan mo ang mundo. Ikaw ay isang pinuno na nagsusulong ng kalayaan at kapayapaan sa lahat ng tao. Sa iyong pamumuno, isinasabuhay mo ang mga pagpapahalaga ng ating pananampalatayang Kristiyano at pagmamahal sa Ebanghelyo. Ipinapaalala mo sa akin ang dakilang Romanong emperador, si Constantine the Great. Pagkatapos ay sinabi niya sa pamamagitan ng krus na ito, pinagdarasal ko na dalhin mo ang kapayapaan sa buong mundo at gawin ang Amerika na hindi matatalo. Ang mga sinabi ng taong ito ay mahalaga at may makahulugang kahulugan. Nais kong ibahagi sa inyo ang aming nailathalang artikulo tungkol dito. Ito ay may kaugnayan sa pagbuhos ng puot ng Diyos at sa mga panahong itinakda niya. Ang ikatlong mangkok ng puot ay may kaugnayan sa pagkikita ni na Zelensky at Trump sa Oval Office. Ipinaliwanag din namin kung paano ang ikaapat na mangkok ng puot na kasalukuyang nagaganap ay nagsimula. Ayon dito, ang buwan ay lumabas sa kamay ni Orion noong Marso seven at malapit nang maubos sa Marso twenty-nine na siyang paparating na Sabat at eksaktong petsa rin ng solar eclipse. Narito ang larawan ng araw na iyon, Marso twenty-nine, kasabay ng solar eclipse sa konstelasyon ng Pisces. Sa artikulong ito, ipinaliwanag namin na ang ipinapahiwatig ng mangkok ng puot na ito batay sa bersikulo ay ang pagbuhos ng mangkok sa araw. Ikinonekta namin ito sa posibilidad na ito ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng sikat na tatak ng halimaw. Sa aming website, pinag-uusapan namin ang paksang ito. Mayroon kaming isang channel kung saan ito ipinaliwanag sa isang video at ilalagay ko ang link sa paglalarawan. Ang mga pangyayaring tulad nito ay hindi lamang nagkataon, kundi may layunin, lalo na kung isasaalang-alang natin kung sino ang taong kinukumpara kay Trump.
Ayon sa Wikipedia, noong three hundred twenty-one A D, inilabas ni Emperador Constantine ang isang utos na tinatawag na Constantine Sunday Law na nagtakda sa linggo bilang araw ng pahinga mula sa paggawa maliban sa mga magsasakang kailangang magtrabaho. Malugod itong tinanggap ng simbahan. Kapansin-pansin na ang kautosang ito ay inilabas noong Marso seven na siya ring petsa ng pagsisimula ng pagbuhos ng ikaapat na mangkok ng puot ngayong taon. Sa Biblia, ang ikaapat na salot ay nagsasaad, "At ibinuhos ng ikaapat na anghel ang kanyang mangkok sa araw at binigyan ito ng kapangyarihang sunugin ang mga ito sa pamamagitan ng apoy." Nag-publish din kami ng isa pang video na may kaugnayan sa pangyayaring ito kay Pangulong Trump. Sa video na iyon, ipinakita namin ang koneksyon ni Trump sa araw bilang isang simbolo. Kamakailan din namin inilathala ang isang artikulo tungkol sa tatlong maruruming espiritu na may kaugnayan kay Pangulong Trump. Hindi ko alam kung natatandaan ninyo ang isang patalastas na ginamit sa kanyang kampanya na tumutukoy rin sa isang solar eclipse. Ang solar eclipse na iyon noong Abril eight noong nakaraang taon ay isang mahalagang tanda, ang simula ng Sign of the Harp. Ginagamit ng Diyos ang mga pangyayaring ito upang ipakita sa lahat kung ano ang nangyayari upang maging handa ang mga tao. Si Trump ay binigyan ng isang cross at sa tandang ito makikita natin ang tatlong cross. Ang cross sa Horologium, ang Southern Cross, ang cross na minarkahan kung saan si Jesus ay pinako sa cross. Ang cross na ito ay nabuo mula sa Galactic Equator at ecliptic sa oras noong Mayo twenty-five A D thirty-one namatay si Jesus. At meron kaming mas malalim na pag-aaral tungkol dito na maaari ninyong suriin. Bagamat binigyan si Trump ng isang cross, hindi niya sinusunod ang sinabi ni Jesus. Ang kanyang mga kilos ay maaaring magmukhang mabuti, ngunit kailangang pag-isipan kung, kung saan niya talaga dadalhin ang bansa at ang mundo.
Inanyayahan ko kayong suriin ang mga materyales na aming inilathala upang maunawaan ang mga bagay na ito para sa inyong sarili. Dapat nating maunawaan kung ano ang inihayag ng Diyos sa magitan ng mga pangyayari sa mundo. Sinabi ni Jesus, sinabi ko ito sa inyo bago itong mangyari, upang kapag nangyari ito, kayo ay maniwala. Kaya't inaanyayahan ko kayo na sumama sa aming Telegram channel kung saan mas malalim naming tinatalakay ang paksang ito. Hinihikayat ko kayong matuto kasama namin at tuklasin kung ano ang ipinahayag ng Panginoon.